Hi guys! Welcome to our channel, Crooks dot T V. Ang lulutuin namin ngayon ay magtuturbo tayo ng manok. Ito yung mga recados natin para i-marinate natin siya muna. Toyo, asin, sibuyas, bawang, pamintang powder, ito kalamansi, tsaka oyster sauce. Ang una muna natin gagawin ngayon ay pigaan muna natin siya ng kalamansi. <laughs> Gagulat ako. <laughs> Para pampawala ng lansa niya. Stop, baby. Uh, aanuhin muna natin siya ng kalamansi. Pigaan muna natin siya. Baby, stop na, baby. Tapos, lalagyan natin ng paminta. Paikot. Hanggang sa loob. Tapos, asin. Baby, stop na yung tubig.
Baka malagyan ng...
Yes.
Baka malagyan ng sabon yung manok mo ah.
Patayin mo na yung tubig. Tapos, konting toyo.
Ulan.
Oh, ayan, yung tubig natin. Yay. Hanggang sa loob. No, no, baby, no, no. No, no nga. Oh, patayin mo na yung tubig. Tapos, itong oyster sauce. Kaso wala tayong pambukas. <laughs> Baba na, bebe. Yan. Maliit lang. Wala, naghilamos siya. Say hi! Ano sabihin?
Ayan. Marinate na natin siya. Stop na yan, babe. Punas ka doon ng mukha mo. Tapos, sibuyas.
Hi.
Lagyan natin sa loob. Next, bawang.
Ah.
Mm. Yung sabon ha.
Ayan na guys. Okay na siya. Marinate lang natin sila ng overnight para manuot ang lasa. Okay na. Ayan na siya. Natin siya ng overnight. Pwede na natin siyang lagyan ng dagdag na ricados. Ito yung tanglad. Ilalagay natin sa loob tsaka sibuyas. Lalagay natin siya sa turbo. Lulutuin natin siya sa loob ng forty-five minutes.
Settings ng ano.
Kamay ko.
Sinabi sila.
What's up guys? <laughs> Isi-set din natin yung ating turbo sa ilang degree ba to?
Four. Three
two hundred degrees Celsius. Degree Celsius ba o Fahrenheit? Uh, two hundred degrees Celsius.
degrees Celsius.
Tapos, sasaksak lang natin. At ibababa ito. Tapos, timer. Ilang minuto, Hitma? forty-five.
Mm.
Set natin ng forty-five minutes. Yan. Hayaan lang natin yan. After, after forty-five minutes, okay na yan.
Oh.
Babalik tayo. Hi guys! After twenty-five minutes, babalik na rin natin yung manok. Kasi, yung sa ilalim niyan, hindi luto. Yung sa ibabaw, medyo mapula na. Okay. Be careful lang na wag hawakan yung glass kasi mainit yan.
Dad, tingnan mo si Jason. Nagdudulas-dulas sa lapag.
Masyado. Ano yung ano, pagka, ano ng ano, ng manok.
Ano yung le leeg? Ano?
Ano, tulungan mo na. Yeah. Yun.
Puro mo.
Ikaw na. Okay.
Hmm. Ano sinabi ko?
Babalik lang ako ni God. Okay. Tayo na natin matapos ang forty-five minutes. Ayan na, malapit na siyang matapos. Hintay lang natin. Maya-maya tutunog na yan.
Pag bumili ka ng turbo, kasama to. Yung tong na to. Ayan. Tapos. Mi, kuhanin mo tong ano mo. Kabila mo niluluto. Yan.
Wala, bibi, mainit dito.
After forty-five minutes, eto na siya. Yummy. Mi, paano yung ano nito? Yung sauce.
Lagay mo dyan.
Lagay rin natin dito.
Konti.
I-euro mo yan.
Konti lang.
Yan ko lang yan, i-edit ko lang.